Bukod po doon sa mga nabanggit ninyo na mga investment, possible investment sector na pwedeng lagakan ng pamumuhunan mula sa US at saka sa Japan. Do you think kinakailangan din po nating mag-concentrate sa energy sector dahil sinasabi po eh compared sa ibang Southeast Asian nations, ang mahal ng kuryente dito sa atin?
Yung kamahalan kasi ng kuryente natin is we rely so much on fossil fuel, di ba? Na ini-import natin mula sa Middle East.
Mhm.
So, konting kaguluhan, di ba? Konting fear na may oil output slowdown, naapektuhan tayo. So, ang solusyon dyan sa energy is, tawag nga naman dyan ang energy security.
Mhm.
That means, paano ba natin ma-harness yung ating sariling resources? May mga pag-aaral na maganda ang natural gas resource natin. Kaya nga tayo nagkaroon ng Malampaya.
Mhm. Okay.
Kaya I think ang Malampaya, in-extend ng ating Pangulong Marcos do sa consortium na Prime Infrastructure para nga mag-drill pa ng ibang mga well.
Mhm.
Pero kasama rin sa pag-uusap na to, one of the biggest source of natural gas ay ang bansang Amerika. One of the biggest, some of the biggest countries in terms of natural gas extraction ay nanggagaling sa mga American companies. So magandang yayain sila at tumulong maghanap ng mga natural gas natin in the Philippines.
Mhm. Mhm.
Because the natural gas is what we call transition, na paalis tayo sa fossil fuel, diba yung mga ini-import natin sa Middle East, papunta na tayo sa natural gas, papunta tayo sa tinatawag na renewable.
Mhm.
Na may mga madaming proyektong inaprubahan ng gobyerno mula offshore wind, pati mga solar projects, at pati nuclear yata pinag-aaralan, but that will take time.
Mhm. Mhm.
So itong transition ito, magandang ikasa na maghanap ng mga investor kasi malaking investment yan. At yung kakayahan minsan nanggagaling sa mga malalaking bansa tulad ng Amerika at bansang Hapon.